Ito guys yung ating prosperity bowl. Una, gagamit tayo ng placemat. Kailangan kulay asul or kulay itim. So, it represents water element. So, ilagay sa east area ng bahay nyo. Then, we also have yung mangkok. Yan. Kailangan yung porcelain natin or ceramic bowl natin is babasagin. So, this represent the earth element. Do not use plastic. Pagkatapos, lagyan natin ng bigas. So, yung bigas represents the wood element. So, magtira tayo ng space kung saan ilalagay natin yung egg. So, ito po yung egg. twelve pieces of egg. Yan. So, in vertical position po yung paglalagay po yan ng egg na yan. So, this represents the metal element. Yan. Yung twelve pieces of eggs na yan. Then, after that, after nyong ilagay, sa pagitan po ng egg, maglagay po tayo ng gold coins. Yan, gold coins, twelve pieces din po. Then after that, mag-roll, uh, mag-roll tayo ng paper bill. Kailangan siyam na paper bill. Any amount will do, basta siyam po. Paikot natin dyan sa loob. Yes. At ibaon natin. Yan, nakabaon po sa may bigasan. Then after that, kailangan natin ng three red envelope. So, yung three red envelope po, three red envelope, maglalagay po tayo ng one hundred sixty-eight pesos. Yung loob po niyan. Yan, kada isa po, red ampao. Yan. So, this represents yung fire element. And then, yung last one, oh, one hundred sixty-eight po, bawat envelope po ang laman. And the last one, maglalagay tayo ng mandarin. Yan, mandarin because it represents success. Yan. Yan po. Yan po yung ating ampaw. And then sa January two, pwede nyo na pong tanggalin, iluto yung mga ito. Ito, pwede nyo i-deposit sa bangko, itago, ilagay sa wallet yung mga ampaw natin at yung mga perang nandyan. Yung iba, kainin nyo na po, iluto. And that's for today.